Ilang taon nga ba yung R O I or return on investment sa mga rental property tulad ng apartment? Exclude muna natin dito yung mga rental property tulad ng condominium, mga resort at kung ano-ano pa. Nag-range yung R O I niyan from six years hanggang seven years. Pwedeng mas maaga dyan, no? Pwedeng mas late dyan. Considering rin dyan kung maayos yung investment mo, maayos yung location mo, at maayos yung mga strategy na pinagagawa mo dyan. Pag nag-invest kayo sa mga ganitong klaseng negosyo, wag na wag kayo hanggat maaari na magpo-focus or main business agad yung rental property. Dapat sideline lang muna yan. Although, someday darating din yung chance, pwedeng maging main business yan. Pero kung nagsisimula kayo, huwag niyong isipin na main business kagad yan, na dyan nakukuha ng, kaka- ng pagkain yung pamilya ninyo dahil hindi pa ganun kalaki yan. So magiging sideline lang muna yan at katuwang, no, para yung kinikita mo, kunyari sa abroad ka or may maliit kang business dito sa Pilipinas, yung kinikita mo kahit paano may pinupuntahan pa rin. Although maganda mag-reinvest kayo na mag-reinvest doon sa ginagawa nyo ngayon. Pero sa sakaling dumating sa punto na meron na kayo sobrang pera at marunong na kayo mag-invest dahan-dahan or gusto nyo mag-grow yung pera nyo, no, pwede kayo mag-invest sa mga ganyan. Yung nga lang, gawin nyo lang munang sideline. Kasi may mga tao ngayon na ang akala nila kapag meron silang mga multi-door apartment is pwede na silang mabuhay, no, kasama ng buong pamilya nila hanggang apu-apuan nila. Pero kagandahan naman dyan is uh, hindi lang nakapokus sa R O I dapat yung mga apartment. Tulad sa amin sa company namin, ang practice namin is hindi lang kami nagpo-focus sa R O I, bagkus nagpo-focus din kami sa mga bagay, no, katulad ng capital gain. Siyempre may chance, no, na gagawin din namin mag-exit, no, sa mga rental property. Ibig sabihin, pwede mo rin naman ibenta yan. Pero hindi lang yan, no, nagpo-focus din kami sa cash flow na binibigay nito monthly. At higit sa lahat, ito yung paboritong linyahan ng mga matatanda is napapamana to, no, sa iyong mga loved ones or sa anak mo or asawa mo. Kung gusto mo pala matuto ng mga videos katulad dito, huwag niyo kalimutan mag-follow and subscribe dito sa ating channel. At share nyo na rin yung video na to sa mga kaibigan nyo mahilig sa ganitong video. Yun lang, thank you.